So, kumusta kayo aking mga kabuknoy? Ano? Alright, so ngayong araw meron tayong good news and bad news, no? Ang uh, memorandum number twenty-five dash two thousand twenty-four ng Sosia na inilabas noong April twenty-one, two thousand twenty-four kahapon, na kung saan ay naglabas sila ng memorandum na pinapayagan na ang mga individual na magpunta uh, ng main Sosia, at the same time siguro sa mga satellite, no, sa M O A at sa W P D station, na lahat na magpuproseso ng uh, license, new and renew, ay pwede na raw sumuot ng casual attire or yung civilian, no? Casual attire, wag naman yung rag, ragged na pantalon. Pag sabing casual, uh, formal pa rin at medyo presentable na pagpunta nyo doon, no? Uh, siyempre, bawal pa rin yung mga nakasando, nakatsinelas, naka-short. At alam nyo naman yan, na pag sabing casual, so dapat medyo uh, malinis at uh, maganda pa rin tingnan. Yan ang good news. So ang bad news regarding naman sa pagproseso ay uh, usad pagong pa rin ang proseso ng uh, neuro, mga kabuknoy, no? Sa mga nagtatanong, yung neuro
Anong kailangan kong gawin upang malaman mo?
ang uh, nagpapatagal kaya naabutan kayo ng siyam-siyam sa pag-renew uh, at pagkuha ng security license sa mga panahon na ito, mga kabuknoy.